Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ituturo ko naman sa inyo na pwede nang gawing sticker yung picture natin. Yes. So guys, ito pala ay hindi po pwede sa inyong messenger, yung mismong messenger mo kung saan yung parang conversation ng sarili mo. So kailangan muna natin guys i-update itong messenger natin. At kung hindi pa naman naka-update, update nyo na. Pero kung naka-update naman, is pwede ka na mag-proceed dyan sa ating messenger. So tinry ko siya guys sa aking pinaka-messenger. As in yung may pangalan ako sa messenger, 'di ba? Meron tayong sariling chat sa messenger. Doon ko siya ginagawa pero hindi ko siya magawa sa sarili ko. So, tinry ko siya sa ibang ka-chat ko. So, for example, itong ginamit ko yun sa ate ko, guys. Siya yung ginamitan ko ng sticker na gagawin kong picture ko. So, pupunta ka lang dyan guys sa kachat mo and then makikita mo may smiley dyan sa box. I-click mo lang yan at makikita mo sa ilalim guys, scroll pataas kayo, meron diyang parang trending na nakalagay at meron diyang smiley na merong pencil. Yun yung i-click mo para makagawa ka ng sticker na picture mo. So, ito na lang yung example na ginamit ko. Itatry ko lang naman siya guys kung uubra talaga siya. Kasi dun sa aking messenger na sarili kong pangalan, hindi ko siya magawa. So, ganyan yung gagawin nyo. So, may option dyan guys. Pwedeng black yung background. Pwede din merong white sa gilid. Ayan. Tapos, naglagay lang ako ng hi ate. For example lang naman to guys. So, ikaw na mag-decide ng mga sticker na gagawin mo kung sakali. So, ganyan. After nyan, merong nakalagay na save or pwede mo namang isend yan direct pala sa kachat mo. So, di ba ganyan? So, nagtatry kasi ako, hindi ko siya magawa. Sabi ko, naka-update naman. Yung pala kailangan, dun ka gumawa sa kachat mo para ma-save siya dyan. So, after nyan, kung isi-save mo, andyan. Tapos, nag-struggle pa ako kasi hinahanap ko siya sa gallery. Hindi ko siya makita sa gallery. So, kailangan pala is dun sa emoji mo siya makikita. So, for example, ito yung ginamit ko. Hinanap ko yung Facebook ko, yung messenger ko mismo. Tapos, hindi ko siya ma-send. Sabi ko, wala dito. Hindi ko ma-send yung ginawa kong sticker. Yung pala guys, hindi pala siya nagsasave sa gallery. So, nagsisave pala siya dun sa pinaka-sticker ng ating cellphone. So, pinindot ko yung emoji dyan na dito sa gilid. Ayan, so hindi ko siya mahanap. Ayan, hinahanap ko siya pero hindi pala siya dun magsisave. So, dun pala sa emoji, dun pala siya magsisave. Dito pala siya, ayan, dun pala siya nakalagay. So, ganun lang pala guys, gumawa ng sticker na picture mo. So, ayan, tas sinend ko na siya sa ate ko. So, hindi ko alam kung anong i-reply niya dyan. Pero tinry ko lang naman din to at buburahin ko rin naman siya mamaya. So, parang ganun lang sinabi ko sa inyo na dun nyo lang pala siya makikita at dun pala kayo makakagawa sa messenger kung sino yung kachat nyo para ma-save dun. At every time na mag-chat ka, yun na lang yung gamitin mo kasi nakasave na rin naman siya sa sticker. So, ayan. Kung ako sa inyo guys, itry nyo na yan. At para matesting nyo rin sa mga ibang kachat nyo. Yun lang guys. Thank you for watching.